Thank you, Kian Shane! Thank you, PH5!
Okay guys, so ngayong araw na to guys, no, ay pinakamasayang araw guys, no, dahil mamimigay tayo ng school supplies sa mga bata guys, no?
School supplies!
School supplies? <laughs> So, school supplies ng mga bata.
Bata. Ayan, excited na ako.
Excited din ako.
Yes.
So, samahan nyo kami guys, no? Ang pala ti ag-Ilocano tatta.
Sabi ko, nag-Ilocano ka.
Ay, wala munang magtatagalog. Ay, wala munang mag-Ilocano ngayon for today's video guys, no? Dahil pupunta tayo sa bayan para mamili ng
school supplies para sa mga bata, guys. Ayan, regalo natin to sa kanila.
Okay guys, Regalo natin sa kanila guys, no? Dahil share your blessings kumbaga guys, no? So, ngayong araw na to, samahan nyo po kami.
Tara!
Dahil nga pasukan na naman mga auntie ko, ayan, may munti tayong regalo para sa mga bata dito sa amin. Dahil nga meron tayong natanggap na blessing, kailangan natin itong i-share. Ika nga ng iba, kakabsat, share your blessing. Kaya naman dali-dali kaming pumunta dito sa bayan, mga kakabsat, para bumili ng mga school supplies. Ang sarap-sarap nga sa pakiramdam, mga kakabsat, kapag tumutulong ka ng ibang tao. Lalo na nga kapag sila'y nagpapasalamat at ngumingiti sa'yo. Noon nga ay pangarap lang namin tumulong sa ibang tao, ngayon nagagawa na namin. Marami rin kami pinagdaanan na pagsubok pero laban lang. Kaya naman sa kabila ng aming paghihirap ay unti-unti na naming natutupad ang aming mga pangarap. At kung katulad ka rin namin nangangarap, ayan, huwag mong hayaang kainin ka ng pagsubok. Kasi nga mga auntie ko, sa lahat ng laban, sarili mo lang din yung tutulong sa'yo. Dito nga mga auntie, isang tray na yung nabili namin. Abay, hindi na nga namin to binilang-bilang, abay linagay-lagay na lang namin dyan sa ano, sa basket. Ayan, tignan nyo naman tong asawa ko, sobrang gwapo. Anakan mo ako ng lima. Huy! At ayan mga auntie ko, tignan nyo naman itong nabili namin, dalawang basket. Okay na okay na nga yan kakabsat kasi konti lang naman yung bata dito sa amin. At pagka-uwi nga namin mga auntie ko, ayan, ready na namin yung mga paglalagyan namin. Kasi nga pagka mamaya ay nandyan na yung mga bata galing sa school. Para nga mas mapadali ang trabaho mga kabsat, ayan, tinulungan ko na nga si Kian. Sana nga baboy na lang ako para pa-chill-chill lang. And after how many years mga kabsat, ayan, unti-unti na nga nagdadatingan yung mga bata. At grabe na talaga mga kabsat kasi excited na daw sila makuha yung mga parte nila. At ayan, sinimulan ko na mga auntie ko para hindi na sila magulo. Si Kian na nga lang yung nag-video sa akin dyan, gawa ng wala kaming kasamang mag-video. Abay, sobrang hirap nga talaga kapag dalawa lang kayo.
Bilakan, may isa. Dua. Pili na ako na. Oo. Oh, may isa. Uy, agiduron-duron na kita, eh.
Oh, next, next.
Adi na.
Grade 6. Grade 6. May isa, dua.
Monggol ako, ma. Monggol.
Grade 7 ka na nga. Ay, grade 7.
Aray!
One. Grade 7 ka?
Nadiwa ko.
Oy, maudugan ko na. Bona kita anak laita.
Kita ka, nagkita mo lakit na.
Natatanggal mo na.
Tanggol na ka no, may busa. Hindi, wala lang ka. Sagigisa lang nga tanggol namin, ah.
Sagigisa lang nga tanggol.
Sino agsala? Wala, wala. Oh, sala ka. Sala ka.
Ay, dapat MJ ka!
Liit. Nya grade mo na ka? Nya grade 3 na ka, no? Dapat la grade 3 ta? So, ta?
Gina ni, dapat gina, may kanto yan, darasin niyo.
Nagsala kami na yun.
Thank you, Kian Shane! Thank you, PH.
Okay guys, no, ang dahilan kung bakit tayo nakapagbigay ng mga madaming school supplies dahil dito sa PH Park na game, guys, no. Ito ay game website na pwede nyong pagkakitaan, guys, no. Ito ay ang PH Park. Pwede kayong maglaro dito, guys, no? Mag-bet kayo at madaming game na pwede nyong paglaruan dito, guys, no? So dito, last 7 days, nanalo tayo, guys, no? Okay, pakita natin. 7 days. So, nag-cash out tayo ng 15K, guys, no? 15K. At sa mga nag-register din, maraming, maraming, maraming salamat din dahil sa inyo, nakapagbigay din tayo ng school supplies ng mga bata, guys, no? So, yun lang po, guys, no? Kung gusto nyong maglaro dito sa PH Park, nasa comment section lang yung link ng game.